Din. Uy, grabe oh, sweetie oh, lobster oh.
Kaya nga, yan oh, ang dami oh.
Oh. Magkano ang uh, per kilo dito sa...
Ah!
Pwedeng hawakan yan? Sige nga.
Hala!
Ala, oh!
Hala! Oo nga! Eh, yan!
<laughs> Ayan.
Yan!
Oh, sige, sige, picture ako.
Ayan!
Oh.
<laughs> Parang napapaatras.
Kuya, nabanggit mo itong uh, request ni o bumili si Ivana dito. Ivana Alawi. Mm, ilan ang binili ni Ivana dito?
Isa lang ho.
Tinikman niya. Ngayon, request naman ito ni Ivana.
Iba na?
Ito si Ivana.
<laughs>
<laughs> So yun, ito yung kinalabasan ng uh, sisihan kanina at discussion. Iba talaga yung walang plano at napupunta tayo sa mga ganito. <laughs> Hindi talaga namin ito uh, plano na pumunta dito. Pero ang pinaka-importante sa lahat, sweetie, ang tagal na nating napapanood itong uh, Alaskan uh, crab. Ano ba talaga ang lasa nito? Magkano ba talaga ito? Dahil, oo, ano ba talaga ang lasa niyan?
At bakit ganyan kamahal siya?
Bakit kaya hindi natin matikman, ha?
Kaya nga, tama.
Yun, di ba? Mm, ngayon, kung hindi matraffic doon sa kanto ng Roxas Boulevard, sa kanang uh, Vito Cruz, o ng pub...
<laughs> Hindi kami makakatikim nito. <laughs>
Oo, alam nyo kung paano nangyari ito? Mag-uumpisa tayo doon sa kanto ng uh, Pablo Ocampo sa kanang Roxas Boulevard. Sige. Ito yung napapala ng uh, hindi nanonood ng balita. Nagkabuhol-buhol na dito sa kanto ng uh, Pablo Ocampo sa kanitong Roxas Boulevard. Stranded tayo dito. <laughs> Ano nga pala ngayon? Independence Day! <laughs> Andito sila magpe-perform. At doon sa may Kalaw, may mga rallyesta. Hanggang doon sa Luneta, sarado. Sa oras na ten fifteen ng umaga. Sana wag sila abutin ng ulan, ano?
Oo, kawawa naman.
Oh. Ayan, wala na. Nagkabuhol-buhol na, oh.
Hindi mo rin maano.
Nasaan na yung ano, nag-a-assist ng traffic?
Wala, hindi niya kaya. Mag-isa lang siya. Makukulit ang mga nakamotor.
Magsa lang yung uh, M M D A?
Oo.
Oh.
Eh kasi ito ilang corner to. Siya lang mag-isa. Papaano niya mariregulate yung traffic niya yan? Yung ibang mga motor, stop. Pero yung iba nag-go. O, papaano?
Marami yan, hindi nag-iisa. Kulang ang tawag doon.
Yun, sa bagay.
Kulang.
Totoo ka. Sorry. Kawawa siya, oh. Hindi niya alam kung paano niya, ano yun yung mga...
Pinabayaan na tayo dito. Hindi na nakontrol. Nasa gitna tayo ng yellow box. O yan.
Nagkabulbul eh.
Kanya-kanya na eh. Iniwan na tayo ng enforcer.
Andun sa likod. Kasi nga yung mga motor, sumisiksik talaga.
Hmm. Uwi na lang tayo. Hmm.
Masarap manood. Wala lang tayong maparkingan.
Oh, ay, oh, oh, ayun yung uh, mga enforcer oh, sa gitna.
O yun, walang traffic talaga dun.
Oh. Yung uh, nag-assist sa atin, nag-iisa.
<laughs> Sabi niya siguro mamaya, bahala na nga kayo dyan.
Uh.
<laughs>
<laughs> Ay, pinabayaan na nga tayo eh, kaya nagkabuhol-buhol.
Eh kasi ang kukulit eh.
Oo. Ako, bumalik na kayo. Hindi na kayo makakalusot. O talagang hindi lang ito naibalita at uh, biglaan lang. Sa bagay, hindi ka tayo nanonood. Ikaw, Facebook ng Facebook.
Ay bakit ako? Eh, ikaw ganun din.
Ha?
Wala ka ng time.
Eh ako nag-i-edit eh. Ikaw, Facebook na ng Facebook.
<laughs> Bakit? Walang pakialamanan. <laughs>
Nagkasisihan pa. O yan, tignan mo itsura mo sa, ano?
Ay.
<laughs>
<laughs> Gusto kumain tayo bago tayo umuwi. Lunchtime na. <chuckles> Oh, ten thirty na eh.
Lunchtime na ba? Okay, sige.
<laughs>
<laughs> Ah, ganito na lang. Eh, habang nga pauwi na lang tayo, eh mag-shoutout na lang tayo.
Oh, pwede.
Oo, ba't ikaw magbasa?
Ay.
Ikaw magbasa. Oh.
Ay, magagamit ko yung salamin ko na bago.
Oh, ayan. Oh, i-flex mo yung uh, uh, Seaside uh, Optical Clinic dyan sa may Santa Cruz.
Mm.
Oo.
<laughs>
Salamat sa inyong uh, salamin. Oh, tingnan natin. Basahin mo yan ha. May merong uh, birthday greetings dyan sa pinakababa.
Ah, shout out po kay Bel Vergel de Dios from Habi Abi. Ambi.
Yon.
Ambi de Dios of Limay, Bataan.
Yon! Long time no hear!
Ah, yes! Good morning po!
Hmm.
Kumusta po? Ang tagal na natin hindi nakapag-shoutout na. Parang nabigla ako dito ah.
Oo. Ah, sabi ko nga eh, balik sa dati eh.
At <laughs> ang dami po nito.
Balik sa dating content. Kaya,
Kina Maria and Stephen Neal. Hello po. Shoutout po sa inyo.
yan yung na, na-meet natin sa Texas.
Ay! Hello po!
Oh.
Kumusta na po?
Texas, uh, Resta- uh, Texas Restaurant. <laughs> Diyan sa Glorieta.
Mm-mm. Tapos kina Totoy and Cynthia Gana Poblete ng Silang Cavite.
Yon!
Ay, hello po. Good morning!
Ang tagal-tagal din natin hindi nakapag...
<laughs> Parang ilang taon tayong hindi nag-shoutout talaga da.
Uh, oh, sigawan.
Yes.
Oh, mahigit isang taon. Dahil uh, mahigit isang taon ako sa clearing eh.
Oh, tama. Ayan.
Mm, mm, oh, nagkabolbol pa rin dito sa Buendia.
<laughs> And happy birthday to Teresita Bailon and Amelia Condino ng Ewa Beach, Hawaii. Ewa Beach, Hawaii.
Um, oh, oh, kaya balik.
Wow, taga-Hawaii sila, ma'am. Happy birthday po and more birthdays to come. God bless po sa inyong lahat.
Oo.
Meron pa yan.
And happy fiftieth birth, ah, sorry. And happy fifty-third birthday kay Michelle Talaktak sa June twenty-one, twenty twenty-five. Advance happy birthday po.
Yon!
And sa lahat po ng celebrant ngayon June, happy happy birthday po sa inyong lahat and God bless po sa ating lahat.
<laughs> Yung uh, kasama natin sa Hawaii, belated na yan dahil huli kong nabasa.
Oy, di bali huli man at magaling, masa-shout out ka pa rin.
Oh. Masa-shoutout pa rin! <laughs> So yun!
<laughs> Yan, ganun pa yun. Talagang, eh, ang saya na naman. May shoutout portion na naman si Dada.
Oh! <laughs> uh, uh, iwas na tayo dito sa part ng uh, Manila sa Kapasay.
<laughs>
Doon na tayo sa Paranaque. Ang, uh, dito na tayo sa Buendia.
<laughs>
Nagkabuhol-buhol pa rin.
<laughs>
O ayan, nag-U-turn na sila dyan. Tayo, diretso.
Ang dami kasing activities ngayon kasi nga Independence Day.
Oo.
At saka may ano dito, may trade fair ngayon.
Dito?
Oo, June eleven to fifteen.
Ah, ano ito? Ano itong tinitrade dito?
Yan. Eh, mga samot-sari. Oo.
Oh. Talagang ang hirap ng mga hindi nanonood. Or, uh...
<chuckles> Kasi busy ka na sa trabaho mo, kaya ganun lang yan.
<laughs> Oo, ganun nga talaga. Sige, dito tayo sa Diosdado Macapagal uh, Boulevard. O yan. Eh, tignan na rin natin ang sitwasyon. <laughs> Naala, oh, sarado. Ano ba ito? Oh, may ginagawa pala dito. Pagkaliwa sa Buendia. Oh, ayan. So at least na-update namin kayo dito sa papuntang Dampa. May ginagawa pala dito.
Parang na-miss ko na kumain dyan.
Sa sa Dampa?
Mm-mm.
Ikaw magbabayad?
Pwede naman. Dalawa lang naman tayo eh.
Oo.
Kasi tulog sila oh.
Oo nga, no? Sige, kain tayo.
<laughs> Sige, kain tayo.
Huwag natin sila isama.
<laughs> Sama mo?
<laughs>
<laughs> Oh.
O, lampas yata tayo eh.
Hindi, ayan oh.
Ha?
<laughs> Ayan.
Ayun na. Talaga?
Oo.
Papaluto tayo? O, ito na ba yon?
Oo. Oo.
O, sige.
<laughs>
Kain tayo habang tulog sila.
Mm.
Ito yung kinalabasan ng uh, na-stranded tayo.
<laughs>
Ito, nandito tayo ngayon sa may Macapagal Boulevard, dito sa Dampa. Okay, tara. So, bali, ayan yung pinakapalengke hanggang doon.
Kaya interview yung boss namin dyan.
Magmula doon hanggang dito.
Boss.
<laughs> Ah, kuya, magkano ang kilo dito sa Simantis?
Naman si sir, pag mga ganitong size, two five per kilo.
two five per kilo.
Pag mga ganitong mga Maliliit naman, one eight.
Per kilo. Mga buhay yan.
Mabuhay yan.
Pagpatay, binibenta nyo pa rin.
Oh, ay, pagpatay, mura lang.
Ah, magkano yung pagpatay? Ayan.
eight hundred lang per kilo.
eight, oh, eight hundred per kilo. Din, uy, grabe. Oh, sweetie, oh, lobster, oh.
Kaya nga, yan oh, ang dami oh.
Oh. Magkano ang uh, per kilo dito sa
Yung mga ganyan size, three thousand.
three thousand na? Per kilo, ah. Oo. So, sa isang piraso, mga ilang kilo na yan? one point two. So, ibig sabihin, yung isang piraso niya, nakakalaga ng mga four thousand.
Ayun oh, ang lalaki oh.
Ah, saan?
Ang, ayun.
Ay, mas malalaki pa pala dito sa loob.
Grabe.
Tingnan natin, ha. So, ganun pa rin yun. Per kilo pa rin. Uy. Hmm? Ang lalaki nga nito. Sa isang piraso na ito, mga dalawang kilo na, no? So, bali, ano na yan? Nasa seven thousand na. Oo, mamamalingki. Magkano ba ang per kilo ng sugpo? Oo. one four? Oo. Oo. Sa ipit pa lang. one two ang kilo. Matanong na rin ang kilo dito sa crab, kuya.
Tanong mo.
Crab po, babae po.
O, babae muna. eight fifty per kilo.
Oo.
Sa lalaki.
Pero sa tawag malaki, one two.
one two. Pag lalaki, ang bakla.
Ang tunay na bakla, nine fifty lang.
Ang tunay na bakla, nine fifty.
Apo.
Okay. Babae, eight hundred plus. Lalaki, one two.
Ah.
Tapos yung uh, bakla, nine fifty.
nine fifty.
O, yun. At least alam nila.
Ano naman ang may bawas naman?
O, may bawas pa. Negotiable pa, no? Ah, akala namin ito ay king crab. Ang tawag pala dito ay snow crab. Magkano ang kilo nito, kuya?
four thousand five hundred.
four thousand five hundred ang isang kilo. May hawig siya sa king crab, ano? Alaskan crab pala.
Yun ang Alaskan crab, sir.
Sa kabila. O, tignan natin, ha. Salamat, kuya, ha. Ah, ito, ito yung Alaskan crab. Uy. <laughs> Oo. Ma- kuya, okay lang ba ma-videoan ko?
Pa-picture ko yan.
Oh, grabe. Magkano ang uh, bilihan dito ng king crab, ah, Alaskan crab, kuya?
six five po ang isang kilo.
six five ang isang kilo. So, sa ganito kalaki, ay ilang kilo ito? Ay, hello! Papunta ako dyan! Sa isang piraso, ilang uh, kilo ito, kuya?
Mga tatlo po.
six five times three, magkano, kuya?
seventeen, eighteen, eighteen five.
seventeen, eighteen, ano? Ang laki nito. Sweetie, tikman natin ito. Ikaw magbayad.
Pwede. Basta kaya ubusin mo.
Ay! <laughs> Basta ubusin ko daw. <laughs>
Di ba ako nakakatikim niyan kasi ang mahal.
Ha? Oo.
Ah!
Pwedeng hawakan yan? Sige nga.
Hala!
Alo, oh!
Hala! Oo nga! Eh, yan!
<laughs> Ayan.
Yan!
Oh, sige, sige.
Ayan!
Picture ako. Oh.
<laughs>
Tatlong kilo ho ito.
Tatlong kilo.
Aray, Diyos ko po.
Grabe, oh.
Oh, magkano ang per kilo niyan?
six thousand five hundred po isang kilo po.
six five times
six five per kilo.
three kilo.
three.
Mga, mga ganyan.
nineteen five hundred.
nineteen thousand. Tapos, magkano ang uh, charge niyan sa paluto?
Ang charge po niya sa paluto, ano, depende po. Pag mga steam lang, mga five hundred to six hundred, mga ganyan. Pag may, pag mga may sauce, medyo mataas po.
O, ba, bali po. Bali po, patak siya ng twenty thousand. Consider na natin. Kasama na paluto.
Paluto.
Ayan, sweetie, twenty thousand. Sino nag-order niyan?
Si Ivana Alawi ho.
Ivana Alawi.
Ito yung order sa akin ni Ivana.
Ah! Oh, ayan. Ilang kilo siya?
Wala pa pong tatlong kilo. Ito po siya.
Ay, grabe.
<laughs>
Ayan na siya.
Oh.
Ayan, seven, ano siya, ma, sir, seventeen thousand.
seventeen thousand.
Aha.
Ay, grabe.
Ang uh, two point six uh, kilo.
Total niya.
Oh, yan.
seven thousand thirty.
Oh.
Parang napapaatras na.
Kuya, nabanggit mo itong uh, request ni o bumili si Ivana dito.
Apo, ayan po yun.
Ivana Alawi. Mm, ilan ang binili ni Ivana dito?
Isa lang ho.
Tinikman niya. Ngayon, request naman ito ni Ivana.
Iba na. <laughs>
Ito si Ivana. <laughs> Ayan.
Hala, kuya, mataba talaga yan?
Steam. Apo, malamang po lahat talaga yun.
Mukhang hindi na tayo makakapasok sa looban ng palengke. Dito na tayo naharang.
<laughs>
Tapos bibigyan ko kayong libreng ano, ayun.
Oo, sige.
Oh, yung seaweeds.
Libreng ano? Seaweeds.
Ano yun?
Ah, yung uh, lato.
Ayan, lato.
Lato, di ba ginigisa yan, kuya?
Hindi ho, yung ano lang, salad lang yan.
Ay! <laughs> Ang tawa ni kuya, sabi ko ginigisa daw ito. Uh. Ito mga kabayan, ha, kaya may presyo itong mga Alaskan crab kasi nga binabiyahe ito from Alaska pa. Dahil pag uh, ito ay namatay, malaking kalugihan, di ba? Kasi naka-oxygen pa ito eh. Binam Oh, naka-aircon.
Tsaka aircon po yan, ano, malamig po yung aircon po yung aquarium niya.
Mm-mm. Oh, ah, lobster
Ang laking, ang laking
Grabe.
nito. Ay, ito, nagkita-kita mga tiga Canada. Nakasama natin sa galaan, tiga Canada and America. Ayan.
family.
Oh, yan. <laughs> Parang ang anliit ni Kuya. Oh. six four.
Ay, grabe.
Ah, oo, oh, oh. Oh, anong vitamins ang iniinom niyo, sir?
<laughs>
Anong, anong? Isang margarin? <laughs> Mga kasama natin ito sa galaan sa Canada, sa Amerika. Ayan, oh.
Namin na, narinig ko si Sir Dada, lagi ko pinapanood.
Oh.
Ano, napakaganda yung vlog nila.
Mm, salamat po, salamat po. Ingat palagi, ha. God bless. Mm. So, pag napunta kayo dito sa Dampa Diosdado Macapagal, ito.
Bigyan kita nito.
Oh, ayan, maraming uh, libre.
Libre lang yan, oh.
Dito pagka bumili kayo, hindi lang kami, ha.
Pag bumili ng Alaskan crab, may free na scallop.
Ah.
Ito na! <laughs> Yun!
Wow! Wow!
At uh, ito na yung uh, free scallops. Naku! So yun, after natin uh, mamalingki, dito nga tayo nagpapaluto sa, na-feature na rin natin itong, uh, ayan, Royal Kitchen, at uh, mayroon din ito sa may Seascape.
Royal Kitchen.
So dalawang branch nito. Kaya tuwing pumupunta kami dito sa Dampa, eh dito kami nagpapaluto sa Royal Kitchen.
Royal Kitchen.
Kasi pwede dito yung uh, credit card. So yung sauce ng uh, Alaskan crab, itong uh, soy sauce. Ibig sabihin ng soy sauce, eh doon sa mga shrimp na nakita natin kanina, na manamis-namis.
Shrimp paste.
Tapos kung gusto nyo dagdagan ng anghang, ito yung kanilang uh, chili sauce.
Ito.
Oh, ayan. Ngayon, matitikman na natin or mahuhusga natin kung ano ba talaga ang lasa nito.
<laughs>
Oo, ayan, oh. Oh. Di ba may napapanood tayo, hindi lang tayo marunong eh. Yung inuhugot na lang ng buo.
Kaya nga.
Mm. Mm.
Sarap.
Sweetie. Manamis-namis.
Mm-hmm.
Mm.
Panalo.
Mm. Mas masarap dito. Mm. Tapos, yung pinakataba niya, maputi.
Mm-mm.
Maputi siya. Oh, ayan.
Di ba ang lasa? No?
Mm. Yung taba niya, hindi ko alam kung taba ito eh. Para siyang ano?
Taba yan.
Ah, taba.
Mm-mm. Ang sarap.
Ah, napaka-creamy. Hmm?
Sarap.
Hmm.
Ibang klase yung lasa niya. Malinamnam.
Dito pa lang sa kamay, eh ano na eh, maram, busog na.
Busog na kayo. Punong-puno.
Malambot yung pinakakamay. Sa halip na pinupukpok, ginugunting. Oh, ito oh.
Mm-mm.
Sweetie. Oh, wait lang.
Oh, sarap.
Oh, oh, nga nga. Laki mo ang bibig mo. <laughs> Tingnan nyo na. Anong gusto mo? Itong pinakakatawan? Oh.
Parang mas gusto ko ang kamay.
<laughs> Oh. Oh, ayan. Merong uh, luto rin dito ng uh, ibang klase ng uh, Alaskan crab. Yung uh, butter. Oh, ito oh.
Ano yan?
Tingnan nyo, ito yata ang pinakataba niya eh. Nanggaling ito sa katawan.
Oh, aligi.
Haligi. Ito, ito oh. Yung taba niya oh. Oh, hello, how are you? Ang uh, taba niya mukhang kulay uh, red pink. Oh, oh.
King crab.
Talagang hindi pwede dito yung uh, kutsara. Talagang kinakamay.
Gunting.
Mm. Tapos lalagyan natin ng uh, soy sauce. Mm.
Yung shell niya, ano ma mali, ayan no, buong-buo daw. Oh.
Oo, yan. <laughs> Hilahin mo. Oh, may napapanood tayo, hinihila natin buo eh.
Nako.
At may napapanood tayo, hinihila ng buo.
Ay, ayan no, ayan no, ayan.
Ay, uh, <laughs> para rin hinahawakan ko. <laughs> Oh, enjoy ka dyan, enjoy ako sa taba. Mm, nako, yari tayo kay doktora, gagalitan tayo. Mm.
Mm.
Kumain natin ng rice. Yung uh, paluto nitong king crab, seven hundred fifty per kilo.
Mahal, siya ang pinakamahal, no?
Mm. Ah, ito. Mm.
Ako maghahawak, ikaw magkuha.
Oo, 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 oo.
Yan.
Ooh. Ayan.
Ito yung taba niya daw, oh.
Ah, dumidikit ano?
Yan yung.
Oo.
Mm-mm.
So, dito pa lang sa kamay, busog na. Mm. Sarap.
Malaki.
Mm. Tapos, sasawsaw natin sa kailangan special sauce na soy sauce.
Mas masarap pag may chili.
Mm. Mm. Ano nga ba ang pangalan ko?
<laughs> Mm.
Ngayon, sabi ko kanina, mas masarap sa alimango. Ito yung alimango, ha?
Ito pa yung taba, oh.
Oh, sandali.
Sayang, ang dami pa pong laman.
Hmm. Sabi namin kanina, mas masarap na ito sa alimango. So, kaya kumuha pa rin tayo ng alimango. Hmm, talagang uh, huhulihin natin ang lasa. Oh, mas magandang bunutin ito. Hmm, di ba? Ngayon, oh, ngayon, ngayon mo sabihin na mas masarap yung Alaskan o yan.
Sabi ko kanina, mas masarap na, mas masarap talaga to.
Hmm, mas masarap to yung uh, king crab. Hmm. Laki ng diferensya.
Yung, yung lasa niya, kumbaga parang tumabang na alimango kaysa dito.
Hmm.
No?
Yung lasa nitong uh, crab na huling-huli natin ang lasa noon pa, na manamis-namis. Mm-mm.
Nasapawan talaga siya ng husto.
Mm-mm. Ngayon itong isa, Ah, yung uh, manamis-namis niya, saka yung lasa ng pinaka-crab ay napaka-smooth, napaka-creamy, malambot. Pag hinigop mo, juicy. Yon ang pinakaiba ng king crab or Alaskan crab dito sa uh, mud crab. Dahil itong uh, claw ng uh, mud crab, pagka kinain mo, masarap pero medyo dry, di ba? Mm, pero masarap kagatin. Mm. Ngayon, ito, sa kamay pa lang, napaka-juicy.
Malayo po yung difference nila.
Mm, malayo. At uh, siyempre, ang pinaka malaking diferensya, ano?
Ayun ang pinaka the best.
Hindi, yung presyo.
<laughs> Ay, oh, totoo naman.
Oh.
Malaki po ang pagkakaiba talaga.
Mm. So, ayan.
Baka mawili ako.
Natik. Ay, basta ikaw magbabayad.
<laughs>
Ikaw magbabayad yan. Oh.
Pwede yung pag ano, may birthday, <laughs> isa, okay na. <laughs>
Diyos ko po. Ito na yata ang pinakamahal na nakain nating seafood. Isa pa lang.
Oo naman.
Oo, no?
Oo, oo, totoo yan.
Mm.
Totoo yun. <laughs>
So, yun. Sabi nga namin kanina, mas masarap itong uh, king crab kaysa dito. So, one thousand per kilo nito, i-average na natin, o consider natin one thousand per kilo nito, plus six five per kilo nitong uh, king crab. Masarap o yung lagi na natin natitikman? Saan kayo?
Dito! <laughs>
<laughs>
Ayan!
Oh!
Ayan, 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 ayan na!
<laughs>
Ay, sarap! Ibang klase.
Parang nanghina ako.
Bayad ko na.
<laughs>
Ako po ang nagbayad.